Moi kaikki. So, i-vlog ko lang, i-vlog. <laughs> So, mag-apartment tour tayo dito sa bahay ni Annalisa. It's so beautiful. I like the setup. So refreshing. Summer na summer yung kanyang ano, apartment setup. So, dito, papasok ka dito. Ito yung front door. So, papasok ka. Ito siya. Ang dami niyang sapatos. Oh, taray talaga. Dito. Tapos, meron siya dito mga malaking mirror. Di ba? Ganda. Tapos, ayan na. Ganda. Ang ganda ng, ano, ng yellow color pala. Tapos, yung paint lang ng bahay is white. No, Rose?
Future house.
<laughs> Future house. May ano na ako. Kasi ito yung kanyang kusina.
Ganito lang, Kalaki yung ipagawa kong bahay, ako lang mag-isa eh.
Oo, ikaw lang mag-isa.
<laughs> Ay, kung may
So, this is her little kitchen here. So, she bought some tahong. O, antahong. Makarot-karot. <laughs> So, ang ganda ng ano. Sarap magluto dito siguro. Tapos, ito ang kanyang mini table. Dining table. May pa-flower-flower pa siya. Tapos, ano ba tawag dito? Stand, ano ba yan? Escaparate. Tapos meron pa siya ditong parveke. Anong parveke sa Tagalog, be? Ha?
Terrace?
Terrace? Terrace? Meron siya ditong terrace. Mainit nga lang. Ayan, apartment tour. Tapos may chair pa siya dito. Upo tayo. Ay, mainit! <laughs> Tapos, may mga tanim pala siya dito. Oh. So, ayan, may mga tanim siya dito. Tadaan! Tapos, ayan. May snake plant din siya dito. Ayan, patay na yung isa. So, this is her view from her apartment. Oh.
Hanapan na lang kamo ko ng ano, for companionship na tanda sa diyan si Jack, ah. <laughs> Para punta na naman ako ng Amerika.
She is our host. Okay lang ba, be? Na if, Sana all.
Okay lang.
Taray talaga, ikakasal.
Hindi siya single.
Hindi na siya single. Lilipad na siya next year sa US of A.
Eagle Parker.
Oh, wow!
Eagle Parker. Eagle Parker.
<laughs> Si Tony Parker, Spider-Man.
Eagle Parker. Oh, tadang! Yan.